Yung mga karaket, for today's video, isasama ko kayo kung paano nga namin tinatapos ang buong araw as online seller ng mga ukay-ukay at ipapakita rin namin sa video na to kung paano ba namin pinaprocess ang mga na-orders nyo sa amin pag nagla-live selling kami at bago ito i-deliver. Kadalasan ganito ang ginagawa namin pagkatapos ng live selling or di kaya minsan 2 araw bago kami makapag-invoice. Kaya kung isa ka sa customer namin na naghahantay madalas ng aming pag-i-invoice at total ng inyo namamain ay ito ang dahilan kung bakit medyo late kami nakakapag-send sa inyo. At maaari din ang video na to ang makasagot sa iyong katanungan. At habang ini-edit ko nga ang video na to, nagulat ako sa isang araw na live namin, eto ganto karami ang napamay namin at masasabi ko talagang dumarami na tayo. Sa pagla-live selling talaga, moody ang mga customer kasi minsan marami ang viewers pero kukunti ang nagmamine at madalas pa maunti ang mga viewers pero solid ang mga nagmamine. Sa ganap na ito ay dumating na nga pala si Natalie galing sa kanyang pag-aaral, ang dahilan kung bakit kami nagpapatuloy sa gantong gawain. Paglipas nga matapos ang ilan sa mga gawain, paglalambingan, binibigyan pa rin namin ng oras yung pagkukwentuhan kahit papaano naman ay nakakausap namin si Natalie sa kanyang mga ginagawa sa eskwela. Pagkatapos nga naming may plastic lahat ng nakita nyo na nakalatag sa sahig ay ganito siya karami. Maaaring hindi pa nga ito nangangalahati kumpara sa ibang online seller pero ayos lang kasi para sa amin sobra-sobra na ito at dahil nga nagsimula kami ng paisa-isa hanggang sa dumami ng pauti-uti, medyo mahaba ang panahon bago kami nagkaroon ng ganito karaming miners at talagang ngayon pa lang nagpapasalamat na ako ng sobra-sobra. Kaya kung ikaw ay isa sa mga customer namin, pakilike naman ang video na to at kung sa tingin mo naman mag-i-enjoy ka talaga dito sa mga ganitong klase ng content, pakishare naman at huwag mo kalimutang mag-follow. At sa halos araw-araw na ginagawa namin to sa loob ng ilang taon ay talaga nang nagulat kami sa initiative at kasipagan ni Natalie. Madalas pa nga siya na lang yung solong natutulog kapag busy kami at inaabot siya ng antok sa aming pagla-live. Tulad nito, ito yung mga bagay na hindi ko na dapat ibibideo dahil aalis nga si Mrs., walang magbibideo, siya na lang daw ang kukuha nito at talagang marunong na nga rin naman at paunti-unting nasasanay na rin siya kung paano humawak ng cellphone at pagbablog. Sa mga oras na ito ay binuhos ko na ang lahat ng laman ng sako para maayos na namin to dahil sa ilang beses namin pagla-live ay marahil marami dito ang pare-pares na pangalan at pagsasama-samahin na namin to sa isang plastic para mabilis na lang itong ma-deliver at kailangan i-breakdown din ng maayos para tama ang babayaran ng ating mga customers. Ito nga pala ay ang mga parcel na i-deliver sa bayan ng Majayjay at Luisiana. Bukod pa rito ang mga shipping na sa susunod ay iaayos din natin at isasama rin namin kayo kung paano ba namin ipinaprocess ang mga ito. Dahil nga may karamihan kaya nag-back to back na kami ni Mrs. at madaling araw na sa ganap na ito kaya nagpahinga na rin at pagsapit ng umaga ay pinagpatuloy ko ang pagsusulat dito naman sa papel at ito naman ang dadalhin ng rider para may guide siya kung saan ang location ng bawat isa sa ating mga customers.
Pogi, pogi. Always on my mind. Nasa machangi. <laughs>
At pagkatapos ng kulitan namin ni Mrs. ay dumating na si Madam Meldy para ilagay ang lahat ng item sa mga sako at i-check naman ang bawat pangalan kung tama or tally yung quantity na magiging laman ng sako at walang parcel na maiiwan para sa ating customers. At binuhat ko na nga ito papunta sa service ng ating magandang rider. Nakaka-proud lang kasi kaya niyo yung mga ganitong gawain na sa totoo lang ako hirap na hirap pa, yung simpleng pagdadrive nga ng motor hindi ko pa magawa. Lalo na sa madaming dumadaan na sasakyan. Ganun talaga, may iba-iba naman tayong kakayanan. O hala, kung isa ka sa customer na madeliveran nito, mag-comment ka naman dyan sa baba kung ano yung naging experience mo sa pagmamine sa aming online-online ng ukay-ukay. Kung nakarating ka sa parte ng video na to, maraming maraming salamat. Huwag kalimutang mag-like and follow dito sa ating Facebook. Thank you! Ingat! Bye-bye! God bless!